Isang dalaga na naman ang walang awang pinatay sa Zambales matapos na mawala ang wala ng buhay na katawan ng 21 years old na si Riza Crisostomo o Isa ay natagpuan sa masukal na lugar na nasasakupan ng Barangay Nagbunga, Castillejos, Zambales. Ang mga larawan ni Isa ngayon ay mabilis na kumakalat sa social media at pahayagan kasabay ng mga kabi-kabilang pakikiramay at pagsigaw ng hustisya ng mga nagmamahal sa kanya. Samahan niyo po akong alamin ang update sa isa na namang karumal-dumal na kaso ng pagpatay sa isang babaeng walang kalaban-laban at isang dalagang marami pang pangarap na nais tuparin. Dalagang bago pa lamang nakikipaglaban sa tunay na hamon ng buhay.
Isang bangkay ng dalaga ang natagpuan sa Army River, Sitio Dulit, Barangay Nagbunga sa Castillejos, Zambales, kahapon Hunyo 25.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Tuwing papasok ang mga tao sa convenience store na ito sa Magsaysay, Castillejos, Zambales, ay palaging sumasalubong sa kanila ang ngiti ng isang dalagang kahera. Maiitim ang mahaba nitong buhok na madalas nakatali. Makakapal ang mga kilay, maamong paris ng mga mata, katamtaman na tangos ng ilong at may malalaking labi na bumabagay sa bilugan niyang mga mukha. Bagamat isang kahera ay simple lamang ang dalaga at hindi makapal ang palamuti nito sa kanyang katawan at mukha. Ilang buwan na rin nagtatrabaho si Isa sa nasabing convenience store bilang cashier. Para sa mga nakasama niya sa trabaho ay mabait ito at talaga namang responsible. Sinisiguro nito na nagagawa niya lahat ng dapat niyang gawin bago niya ipasa ang trabaho sa papalit sa kanya. Subalit ang matamis na ngiti ni Isa sa tuwing babati sa mga customer ng convenience store ay hindi na muling masisilayan pa. June 25, 2025, nang makatanggap ng tawag ang tanggapan ng kapulisan sa Castillejos, Zambales, tungkol sa natagpuang katawan ng isang babae sa masukal na bahagi ng Barangay Nagbunga, Castillejos, Zambales. Agad naman silang nagtungo sa lugar na binanggit. Medyo masukal na sa area kung saan natagpuan ang katawan. Sa Army River, Dulitan Road, Purok 5, Barangay Nagbunga. Nasakop pa rin ang kanilang bayan. Mula sa labas ay madadaanan mo ang madamong kabukiran na nababalutan ng mga mabeberde at malalagong mga punong kahoy. Hindi rin sementado ang daan sa lugar na tinutubuan pa ng mga malalagong damo. Wala ding kabahayan sa area maliban sa naglipanang kalabaw, baka at kambing na kadalasang sinusuga doon para makakain ng damo.
Sa gilid ng kalsada ay doon na nga nila nadatnan ang kalunos-lunos na kalagayan ng biktima. Sa paglalarawan ng PNP, dinatnan nila ang nakahandusay na katawan ng isang babae sa damuhan. Sa unang tingin, ay masasabi mo ang edad nito ay nasa pagitan ng 20 hanggang 25. Nakasuot ito ng maong na short, tube na pang-itaas at asul na jacket. Mahaba ang buhok at maganda ang pangangatawan. May mga sugat ito sa kanyang katawan at malaking hiwa sa kanyang leeg. Kaya naman agad silang naalarma na ito ay kaso ng pagpatay.
Portion po ng lugar na yon na kung saan eh, hindi po talaga siya pwedeng makita ng ganun-ganun lang.
Maliban sa katawan ay wala silang nakitang struggle sa crime scene. Kaya naman malaki ang posibilidad na hindi ito doon pinatay, sa halip ay itinapon lamang doon ang katawan. Ayon sa report, nakita ang katawan ng isang residente sa lugar. Nandoon siya dahil sa nag-aasikaso siya ng mga alagang hayop nang makita niya ang katawan. Agad na kumalat ang balita sa buong Castillejos, Zambales. Ang larawan ng biktima ay kumalat din sa social media. Dahil dito ang balita ay agad ding nakarating sa pamilya Crisostomo sa Consuelo Sur, San Marcelino, Zambales. Ito ang naging daan kaya naman agad na kinilala ang biktima na ang 21 years old na si Raisa Crisostomo o Isa. Ayon sa pamilya, huli nilang nakausap si Isa noong June 24, 2025. Mula noon hindi na ito nakauwi sa kanilang bahay hanggang sa makatanggap na lamang sila ng balita na natagpuan ang wala ng buhay nitong katawan sa Nagbunga. Simple lang ang pamumuhay ng pamilya Crisostomo. Apat silang magkakapatid na pawang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo. Kaya naman kilala ang pamilya sa kanilang pagiging relihiyoso at pagiging aktibo sa mga gawain sa kanilang simbahan. Wala din silang kaaway sa lugar, lalo na ang dalagang si Isa. Kaya naman malaking palaisipan kung sino ang mga salarin. Sa tulong ng CCTV camera ay nagawa nilang matrace ang mga huling sandali ni Isa. Noong gabi ng June 24, 2025 ay nakita itong sumakay sa isang kotse na nagdala sa kanya sa Subic, Zambales. Sa tulong ng CCTV ay agad na nakilala ang mga taong huling nakasama ng biktima. Ito ay ang magka-live-in partner na tinago nila sa mga alias na Jacob at Clara. Ayon sa mga inilabas na detalye ng PNP noong una, hinala nila ang motibo ng krimen ay may kaugnayan sa isang love triangle sa pagitan ng biktima at ng mga suspect na mag-live-in partner. Ayon sa PNP, nalaman nila base sa ginawa nilang investigasyon na nagkaroon ng labis na pagkagusto ang lalaking si Jacob sa dalaga. Naging makulit ito at sinusubukang ligawan at kulitin ang biktima para mapasagot ito.
Subalit ang nasabing lalaki ay mayroon na palang kinakasama. Nang malaman nito na nililigawan ng kanyang nobyo ang biktima ay labis nito iyong ikinagalit at wala itong ibang ninais kundi ang maghiganti. Para maalis ang nararamdamang galit sa kasintahan ay isang plano ang binuo ng dalawa. Ayon sa mga investigador, ang nagplano ng krimen ay ang lalaki na si alias Jacob. Sa plano ay ang pagtagpuin ng dalawa para sa isang pag-uusap. Kaya naman sinundo nito si Isa noong gabi ng June 24 at dinala sa Subic. Subalit sa paghaharap ng tatlo ay nanaig ang galit ng suspect na babae at dito na nga nito nagawa ang pamamaslang.
Isang karelasyon na may karelasyon din po. Yung nobyo po, siya po yung nag-set up po. Gumawa siya ng paraan para makausap sila. Yung alam po yung pag-uusap po na yun ay nauwi po sa isang insidente po na ikinasawi po ng ating biktima.
Sa tulong ng karelasyon nitong si Jacob, mula sa Subic ay dinala nila ang katawan sa masukal na lugar kung saan ito natagpuan sa Army River, Dulitan, Barangay Nagbunga, Castillejos, Zambales. At hindi lang yon dahil siniguro pa nito na wala ng buhay ang biktima at para gawin iyon ay ginilitan pa niya ito ng liig ang wala ng buhay na dalaga bago nila ito iniwan. Sa ginawang hot pursuit operation ay agad din namang nahuli ang dalawa at sa ngayon ay nasa kustodiya na ng Castillejos PNP. Ayon sa kanila ay labis na selos sa maaaring motibo sa pamamaslang. Subalit patuloy pa rin silang gumagawa ng investigasyon para mas mapabigat ang mga inihahanda nilang kaso na isasampa laban sa mga suspect. Labis naman ang pagdadalamhati ng mga nagmamahal kay Isa. Kabilang na dito ang kanyang nobyo na naglabas pa ng kanyang hinaing sa social media. Pinabulaanan nito ang mga pekeng balita na lumalabas na may relasyon si Isa at ang suspect na lalaki. Ayon sa kanya ay hindi ito totoo, sa halip ang lalaki umano ang may pagtingin sa biktima. Bagamat nahuli na ang mga may sala para sa pamilya ay hindi ito sapat. Nais nilang mahatulan ang mga ito sa kanilang ginawa at tuluyan na mabigyan ng hustisya ang nangyari kay Isa. Marami pa sana itong pangarap. At ngayon ay sa mga larawan na lamang masisilayan ang matatamis ng ngiti ni Isa na noon ay madalas makita ng mga customer ng 7-Eleven sa Castillejos.